So ito po yung mga nabili natin. Ayan, sampung piso. Ayan, kita nyo naman yung year. Yan po yung mga binibili natin. Ang dami po nakapagbenta sa atin itong uh, nakaraan. Ayan, no. two thousand nine, two thousand seven, two thousand six. Ayan po yung mga patuloy natin binibili. two thousand seven, two thousand nine. Napakarami dahil nung nagdaan na Pasko mga kapatid, ang daming nakakita at uh, ayan, talagang uh, Paskong Pasko sila mga kapatid. Ayan, bago magbagong taon may mga nakapagbenta rin sa atin. Ayan, hindi ko na po na ipakita sa inyo yung iba. So ayan mga kapatid, tandaan yung mabuti. two thousand seven na sampu, two thousand nine na sampu. Ayan, para sa mga bago, no. Tandaan yung mabuti mga kapatid, two thousand nine na sampu, two thousand seven na sampu. Ayan mga kapatid, linaw, no? two thousand nine na sampu. Ayan, para sa lahat ng mga nagsasabi na meron daw sila nito, marami daw po sila nito. Ayan, ipakita nyo po yung litrato. Huwag po kayong advance kasi napaka-advance nyo, no? Porket may mga sampung piso kayong hawak ay meron na kayong makikita agad nito. So, para sa hindi nakakaalam, hindi po ito basta-basta nakikita sa ngayon. Ito po ay kinokolekta namin uh, ng ating mga kapatid na kolektor, mga lehitimong mga kolektor, coin collector. Ganyan po yung kinokolekta, two thousand seven, two thousand nine. Hindi po kami bumibili ng two thousand six na sampung piso, hindi po. At uh, syempre mga kapatid, yung two thousand six na piso at uh, sampung piso, ayun, kadalasan po kasing inaalok sa atin yun. So dapat tugma po yung inaalok nyo mga kapatid para po yan ay bilhin natin sa inyo. So kung hindi po tugma, automatic, ayun, hindi na po bibilhin yan at hindi na po kayo i-entertain dahil marami lang pong uh, maaabala dahil yung iba po nag-aalok ng tugma, yun po yung ine-entertain natin. So pasensya na po dun sa mga nag-aalok na hindi po tugma sa mga sinabi nating binibili natin. Okay? So ayan, linaw naman mga kapatid, two thousand seven, two thousand nine, two thousand nine, two thousand six, itong isa two thousand nine, two thousand seven. Okay, so dalawang klase lang naman to eh, yung sampung piso na binibili natin, two thousand seven. Itong isa, two thousand nine. So yun lang naman na i-check nyo mga kapatid. Sa limang piso, two thousand six.
Okay, so ayan, ang dami ko na pong video na nagawa. At sinasabi ko po doon na hindi po tayo bumibili ng mga iba't ibang klaseng coins. Lalo na yung mga common coins, mga kapatid. Kadalasan silver coins, error coins, hard to find coins. Ito po yun. Hard to find coins ay may mataas na collector value. So, ang bili ko dito sa ngayon, mga kapatid, one K hanggang two thousand, depende sa kondisyon, no? Kasi may mga nag-aalok sa atin, mga kapatid, yung sobra na yung dents. Ayan. At uh, ginamit pa yata sa Caracruz. Okay? At uh, syempre, sobra na yung tama. Uh, hindi ko na po binibili ng mahal. Ayan. So, depende po sa kondisyon ng inyong coins. Ayan. Yung mga ganito. Ayan. Maganda pa yan, mga kapatid. Ayan. two thousand seven. Ayan. Ang dami ng mga kapatid. So, nung Pasko, ang dami nakakita. At syempre, patuloy po tayong bumibili. Okay? So, patuloy po tayong bumibili nito. Kaya, i-message nyo agad ako sa ating Facebook page. At titignan ko po yan. Kung tugma po yan, ayan, di po ako magdadalawang isip na bilhin yan sa inyo. Okay, legit po tayo dito. First payment po bago nyo ipadala. Manghingi lang po ako ng identity na kailangan nyo ipasa para po iwas scam tayo, mga kapatid. Okay?